Dito. Dito na tayo. Labit-labit natin. Ang bigat. Tao po! Ma'am Banje! Tao po! Tao po! Ma'am? Tao po! Ay, <laughs> good morning. Ito na yung alimasag mo. Mataba yan.
Hindi ka nagsabi.
Bakit? Tatlo to.
Kasi may mga kasama pa na gustong magpasama.
Hindi, bukas may parating ako. Nagpa-order lang ako, ma'am, bago ko papakarga kasi nga ayaw ko maglako.
Okay.
Oo, kasi yan.
Kasi nagtatanong kung
Ito kay Ate Janet. Tatawag nga sana ako, 1 kilo yan sa kanya. Buhay ito dumating, nakalagay yan sa, bawat isa nakalagay yan sa dyaryo. Nandun kay Ate Gabuko, kay Ate Liway. Iniwan ko dun. Nakisuyo lang ako sa driver, kaya tinulungan akong timbang-timbang. Pero sa kanya, nag-order siya ng 11 kilos.
sino?
Si Ate Liway Gabuko. Hello! Mabilis na naman si Mama Usang. May pinamimigay naman na damit dito na pinaglumaan ng may-ari dito, guys. Dito kila Ate, sa kanila yan. Kasi ang tinanong ko, pamimigay pala yan. Galing kasi ako sa New Market nagbambas ng alimasag. So yan, swerte-swerte na mga meron na naman tayong mauuwi. Mga pinaglumaan, pero hindi pa masyadong luma, guys. Mga pinagsikipan lang siguro. So thank you, more bless sa ano, to family in Danyo. Thank you. Thank you very much sa family Danyo, sa mga pinaglumaan ninyo at sasambutin ko. Kaya ako tagapag-ingat, tagapagsilong. Hi, Kebors!
Grabe negosyo yan.
<laughs> Nagabang ako ng sakyan. Pasandiwa kay umulan. Nagana ako ng alimasag. Nag-dispose. So, ayan. Ngabang tayo kasi guys, umulan. Naabutan ako ng ulan. Kaya ang panahon dito, oh. Ayan, ang lakas ng ulanin. So, ayan, pauwi na rin ako. Nag-abang tayo ng tricycle. Sana parahan tayo nito. Sakyan natin. Para maikarga natin to. Itong ating mga hiningian. Kuya, tricycle! Hoy! Papunta ako dun, oh! <laughs> Iikot daw siya, balik. <laughs> Daya ni Kuya. Ito kaya, paradaan kaya ako. Sakay ako! <laughs> Ayaw nila pa sakayin. Ayaw nila sa akin. Pangit daw ako, guys. Di na ako pinasakay. Ikutan na lang daw. Sa iyo. Thank you, thank you.
Sa mga di pa nakapalo sa akin, papalo naman dyan. Pa-support naman sa aking vlog and reels. Thank you very much. I love you all. Tulungan lang po tayo dito sa ating pag-reels. Sarar. Hi guys. Ang tawag dito ay yung ano to, kamuting kahoy na nilupak. Nilupak daw yan. Gusto nyo guys. Yummy. Sana parahan ako nito oh. Sasakay tayo sa tricycle. Ay, hindi. Doon, papunta. Pabalik. Pabalik. Hanap ako sasakyan. Ha? Sa Garden View. Garden View. Oo, ayun na, mauwi na ako.
Doon? Baba ko lang.
Oh, sige. Yan, thank you kay Kuya. Nakaano tayo ng sasakyan. Sige, antayin lang kita. Sipag ni Kuya on deliver. Sakay niya daw ako, guys. Habang tayo nagkakain o nag-abang. Kaya nga, ang lakas ng ulan doon. Abutan ako doon, oh, sa San Jose. Sige. Masandiwa pala to, guys. Kaya ating masakyan si Kuya. Kapatid ni Kumay Norlin. Kapatid mo ba si Kumay Norlin? Kapatid mo si Kumay Norlin? Ah, mukha mo nga. Panganay ka doon? Panganay ka kay Norlin?
Ha?
Panganay ka kay May Norlin? Panganay ka? So, ayan guys, may masakyan na tayo. Thank you. So, ayan guys, nakasakay tayo kay Kuya. <laughs> Yung aking mga dala-dala, char. Yeah, thank you ah. Si ano? <laughs> Sama sa vlog. <laughs> Char! Thank you.
Thank you for watching, guys.
Sa Garden View lang, Garden View.
Follow naman pa support sa aking mga vlog. See you later.